Sa harap ng patuloy na investigasyon sa anomalya sa flood control projects, bubuo ang Independent Commission for Infrastructure o I C I ng Technical Working Group para mabawi ang mga nakaw na yaman ng mga tiwaling opisyal at kontraktor. Labing-anim na ahensya ng gobyerno ang makakatuwang ng I C I, kabilang na dito ang Anti-Money Laundering Council, Securities and Exchange Commission, Bureau of Internal Revenue, Commission on Audit at Department of Public Works and Highways.
There will be a, te- a technical working group composed of representatives among all these agencies who will meet regularly, or at least once a week, to update each other, exchange information on what they have and what have they done so far.
Sa pulong kaninang umaga, binigyan diin ni I C I Chairman, Retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Junior na hindi lang dapat makulong ang mga sangkot, dapat ding maibalik sa kaban ng bayan ang mga perang pinaghirapan ng mamamayan.
All those persons responsible for this may be prosecuted and jailed. But to completely heal our nation, justice is not enough. We need restitution.
Ayon sa Anti-Money Laundering Council, umabot na sa limang bilyong piso ang na-freeze na assets sa posibleng konektado sa maanomalyang flood control projects. Samantala, kumikilos na rin ang Ombudsman para tuluyan ang makasuhan ang mga sangkot, kabilang na dyan ang mag-asawang Discaya. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, ilan linggo na lang ay maiisampa na sa Sandiganbayan ang mga kaso laban sa sangkot sa flood control scandal.
Malapit nang magka, magka, ano, magkaharap-harapan talaga dito. Ah, tingin ko, linggo na lang siguro ang bibilangin at ah, malapit nang ma-file ng ombudsman. Yun.
Matatandaan noong September eleven, nagsumite na ang D P W H sa Ombudsman ng mga kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of public funds laban sa dalawampung opisyal ng Bulacan First District Engineering Office at apat na private contractors. Kasama sa mga kakasuhan ang mag-asawang Curly at Sarah Discaya na umano'y tumanggi na makipagtulungan sa investigasyon ng I C I.
Kung ayaw nila mag-cooperate, decision nila yon. Pero hahabulin sila ng ombudsman to the full extent of the law.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.